So ngayong Valentine's Day po ay mostly ang binibigay sa ating mga loved ones, sa mga magjojowa, mostly ay roses, sunflower, at uh, peonies and different varieties of uh, tulips. So ang roses po kasi mostly talaga yun ang binibigay sa mga magjojowa, sa mga loved ones natin. Like yung red natin, uh, strong love. So pinapakita sa pagiging kung paano natin minamahal yung loved ones natin. So yung true love na sinasabi nga. Tapos yung white roses, it symbolizes yung uh, purity, yung everlasting love natin sa loved ones natin. And then the pink one is the elegance. At syempre yung isama din natin yung sunflower, which is ito yung talagang season at mabenta ngayon, hindi lang roses. At saka tulips, peonies, yan po ay nagsisimbolo sa uh, friendship, sa happiness and purity din. So yun po yung uh, sinisimbolo ng mga flowers na to this season of Valentine's. Actually, uh, in eighteen hundreds, talaga nakilala, naging popular, na recognize yung mga flowers. Yung time ng uh, Victoria's era nung eighteen hundreds, before eighteen hundreds, talagang nakilala ito yung paggawa ng mga bouquet. And then, mas pinaigting, mas uh, ginawa na nilang business, ginawa na nilang uh, offering for their loved ones yung flowers. At ito ay nabuo ng Victoria's uh, era noong nineteen hundred. So, mas doon, mas lumawak, lumalim at nakilala hindi lang sa parte ng Europa maging sa buong Asia. Sa Victoria's era din, doon din nagsimula yung, yung rose, kung saan yung rose talaga yung ginagamit for sa paggawa ng mga bouquet na ino-offer nila. That time nga, dinideliver lang nila personally kasi that time wala pang transportation. So, bakit flowers ang binibigay talaga mostly pag Valentine's? Kasi unang-una, yun nga sinasabi natin, yung through the spirit of flowers, pinapakita natin yung true love natin, yung intentions natin sa isang tao. Vina-value natin kung gaano kamahal natin yung loved ones natin. So yung binibigyan natin, mas na-appreciate nila pag flowers. Kasi yung flowers, di ba, sinisimbolize ito nga, yun nga, yung pagiging romantic natin as a person, yung pagiging loving natin as a person, as a, a caring person natin.